Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, April four, twenty twenty-five. At syempre bago po ang lahat ay meron naman po tayong ilang uh, tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya para kayo po ay kapitan ng swerte. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga palad bago po kayo umalis. So itong money oil ay kinakailangan ito po ay cleanse, bless, and ritualize na po. So kung uh, wala pa po kayo nito at gusto niyo pong mag-order, meron po tayo. So mag-message lamang po kayo. So anyway, may, kung meron po kayong mga numerong inyong pinapangalagaan na lagi niyo pong tinatayaan, pwede niyo pong i-mix o i-combine okay ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, nagagandahang ideya ang maiisip mo at lahat yon ay pwede mong pakinabangan. Pero syempre, samahan mo rin ito ng pagkilos upang di ito mauwi sa wala. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, nineteen, twenty-five, thirty-eight at forty-three. Para sa mataong Taurus, may mag-aalok sa iyo ng tulong at aalalay. Paniwalaan at pakinggan mo siya. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eighteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-four at forty. Para sa mataong Gemini, likas ang galing at talas ng isip mo. Subalit kapos ka sa pagiging seryoso. Pag-aralan mo ngayon kung paano mo gagawin ang iyong pagpapasya. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, fourteen, twenty-one, thirty-three at forty-five. Para sa mataong Cancer, dito sa mundo, maraming kulay ang bawat bagay at nasa atin na kung anong kulay ang ating gagamitin. Gayunpaman, maging wais ka sa pagpili upang hindi ka tabla ng mga tukso. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mga maswerteng numero, one, seven, seventeen, twenty-eight, thirty-four at forty-two. Para sa mataong Leo, kung ano ang damit ng tao, yun din ang kanyang kapalaran. Magdamit ka ng maganda, nang sa gayon ay mawala rin ang iyong mga alalahanin. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eight, eleven, twenty-six, thirty-one at thirty-eight. Para sa mataong Virgo, ito ang tamang araw upang ipangako na sisikapin mo na maabot ang iyong mga pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, nineteen, twenty-three, thirty-five at forty-one.
Para sa mga taong Libra, kung ano ang kapalaran ng iyong mga kasama, ganun din ang mangyayari sa iyo. Kaya't bakit ka didikit sa mga taong walang saysay ang buhay? Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, six, fifteen, seventeen, twenty-one, thirty-six at forty. Para sa mga taong Scorpio, kung ano ang gusto mo, yun ang gawin mo. Unahin mo ang iyong sarili at huwag mong sanayin ang sarili mo na kung ano ang magpapasaya sa iba, yun ang aatupagin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, eleven, thirteen, thirty-two, thirty-seven at forty-four. Para sa mga taong Sagittarius, iyo ang araw na ito. Isang salita mo lang sa langit. Ipagkakaloob niya agad ang kahilingan mo at huwag mo na itong lagyan pa ng dekorasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, three, twelve, eighteen, twenty-seven, thirty-six at forty-three. Para sa mga taong Capricorn, kakaibang sigla ang mapapasayo. Gamitin mo ito upang mas lalo pang umangat ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, two, seventeen, twenty-two, twenty-five, thirty-four at forty-one. Para sa mga taong Aquarius, huwag kang mamili kung sino ang magiging bahagi ng iyong buhay. Mas maganda kung hayaan mo sila mismo ang magpasya para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerte numero, four, sixteen, eighteen, twenty-two, thirty-one at forty-four. Para sa mga taong Pisces, hindi mo kayang baguhin ang iyong kapalaran. Subalit kikilos ang iyong kapalaran ayon sa iyong mga kagustuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, twenty, twenty-nine, thirty-five, thirty-eight at forty.